Yo mga paps, walang tigil ang ulan. At dahil dyan, bibigyan ko kayo ng konting kaalaman na naman tungkol sa mga manok ngayong tag-ulan. Alam nyo ba na mas matatag yung mga lalaking manok kumpara sa mga babaeng manok pagdating sa tag-ulan? Ito yung ano ha, yung wala talaga silang masisilungan. Mas matatag yung lalaki. Alam nyo kasi, yung mga manok is meron silang kakayahan na mag-produce ng natural oil sa kanilang balahibo. Pareho sila, babae, lalaki. Mas lamang lang yung lalaki kasi uh, mas maraming uh, energy ang nakukonsumo nila para mapakintab o makapagpalabas ng uh, langis doon sa balahibo nila. Yung langis na rin yun yung dahilan kung bakit makintab yung balahibo nila. Sa babae naman, hindi nagiging makintab yung balahibo nila kasi nga, kukunti lang yung napuproduce nilang oil kasi mainly ng energy ng mga babae, mga paps, ay uh, uh, kinukonsumo nila yan sa pagpuproduce ng itlog. So kaya bihira ka makakita ng inahin na makintab talaga yung balahibo kumpara sa mga lalaki. Kaya kapag ka umulan, yung mga lalaki nating manok is makintab yung balahibo nila, madulas, uh, yung tubig is bababa lang kumpara sa mga babaeng manok. Kaya mas matatag sila pagdating sa tag-ulan. So yun yung pinaka uh, kaalaman na ibibigay ko sa inyo. Pag uh, yung makintab yung balahibo ng manok nyo, hindi makaka-penetrate yung tubig. Parang sa tao din yan mga paps. Kapag bagong reband yung asawa nyo, makintab yung buhok, hindi ka rin makaka-penetrate.